Hello po mga kalaki, magandang magandang alas 11 po ng umaga ngayon. No? Halika na mga kalaki, kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon tanghalian. At syempre mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, lagi ko pong sinasabi sa inyo, alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Okay mga kalaki, sana, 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 sana ngayon pong Ber months, isa ka sa palarin na manalo sa ating mga lucky numbers na pinamimigay. At sana po nakatutok po kayo lagi dito. Sana po updated kayo sa mga bagong mga lucky numbers natin, sa mga bagong code, mga bagong sumada. Ayan po, kayo po ay nakakatanggap ng mga private lucky numbers, combo lucky numbers, at extra lucky numbers po. Ayan po. At ang mga lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad. Ito po ay binabahagi po natin sa inyo. Panoorin niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Pero po ang private consultation po na nagpapakode po kayo para sa mga laban niyo dyan sa abroad at Pilipinas, ng mga birth month, birth year ng mga mahal nyo, kung gusto niyo matutukan kayo sa mga laban nyo, meron po tayong private consultation. May membership fee po yun, good for 3 months po. Wala po itong pilitan sa mga may gusto lamang po magpa-private consultation. Okay? So mga kalaki, kaya kung ikaw interesado ka sa pa-private consultation ka sa amin, abay dapat po makakausap niyo muna ako para po legit na legit po na ang mga lucky numbers po natin galing po sa amin. Dapat makausap niyo po ako. Okay, so yun po mga kalaki ha, wala pong pilitan ito. Kaya kung interesado ka, message ka na, tatawagan kita o kaya ikaw ang tumawag sa akin, sasagutin ko. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 22, number 37, number 28, number 39, number 41, number 53, number 16, number 28, number 35, at number 49. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 20, number 17, number 36, number 41, number 43, number 15, number 36, at number 45. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 21, number 36, number 25, number 33, number 24, number 19, at number 13. Ayan, at ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Pwede rin po dito ang 1 to 25 ha, mga kalaki, tandaan nyo, 1 to 29 at 1 to 25, 6-digit lucky numbers. Ito na po, kunin mo na. Number 14, number 12, Number 17, number 23, number 25, number 8, at number 4. Ayan po mga kalaki. At hindi, wala pong number 4. Number 8 lang po. Wala pong number 4. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ayan. Ito 6-digit 0 to 9, number 4 po ang umpisa na isama natin. Number 4, number 3, number 1, number 1, number 7, at number 8. Ayan po yung 6-digit 0 to 9. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ibigay na rin po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Number 28, number 36, number 31, number 19, at number 20. Ayan po mga kalaki. At syempre mga kalaki, ayan na po mga lucky numbers abroad. Abay lipat na po tayo dito sa lucky numbers sa mga Pilipinas po, kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga jackpot price po. Ito na po ang mga 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. At syempre bago po natin ibigay yan mga kalaki sa mga bago po sa mga Facebook namin, na mga nanonood ng vlog namin, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na legit na legit na account. Ito po mga kalaki, hanapin niyo po sa Facebook nyo ha. Red Parunquin po, tignan niyo po yung followers. Dapat po merong 315,000 followers, kami po yan. At second account po natin, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na merong 50,000 followers, kami din po yan. At Aris Gatchalian, kami rin po yan. At syempre, meron po tayong second account ay YouTube account po. Sa YouTube account po natin, Red Parunquin din po, na merong 16,200 followers. At syempre, meron din po tayong TikTok account, Red Parunquin din po, na merong 417,000 followers po mga kalaki. Yan po yung mga legit na account na sinasabi ko po sa inyo na pwede po kayo mag-follow, pwede po kayo mag-request ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko po yan, pag nakita ko po na kayo ay comment na comment, share ng share ng video, naka-heart at naka-follow, automatic po bibigyan po kita ng mga lucky numbers na gusto mo. O di ba, masya-shoutout na kita, may lucky numbers ka pang matatanggap mula sa amin. Yun ay 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, di ba? At syempre mga kalaki, eto na po, tandaan nyo ha, sa mga magpapamember po, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Sa mga interesado lang dyan sa pa-private consultation. Eto na po ang mga 6-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Now na, eto na ang 642. Number 19, number 26, number 17, number 28, number 34, at number 37. At ito naman po ang 645. Ang 645 6-digit lucky numbers mo ay number 31, number 23, number 28, number 17, number 36, at number 42. At ito naman po ang 649. Ang 649 6-digit lucky numbers mo ay number 19, number 8, number 26, number 37, number 44, at number 46.
At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Kunin mo na agad. Ito na po, 6-digit lucky number 655 ay number 19, number 11, number 24, number 27, number 38, at number 49. At ito na po ang last, ang 6-digit lucky number 655 mga kalaki. Now na agad-agad, kunin mo na ang laki ng price nito. Ito na po, number 23, number 26, number 38, number 45, number 51, at number 53. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers po natin ngayon pong alas 11 ng umaga. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na mga lucky numbers natin aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa saan to? Sa Dumaguete. Uy! Shout out sa iyo, Kuya Red. Isa po akong kasambahay dito sa Manila pero taga Dumaguete po ako. Shout out nyo po ang aking family Ibanez. Eh, hello po sa mga family Ibanez po dyan sa Dumaguete. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Hindi pa ako nakakapunta dyan. Sana makapunta ako dyan. At syempre po, shout out po sa mga kasambahay dyan. Laging nanonood sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong tiwala at pagsuporta po. Maraming maraming salamat. At sana po palarin kayo. Kayo po ang kauna-unahang manalo ng milyon. At syempre, sa mga tricycle driver po ng Toda po dyan sa May Muñoz City. Ayan po sa Muñoz Market. Hello po sa mga Toda po ng mga driver dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin. Walang sawa, walang sawa. Maraming maraming salamat po at sa pagmamahal nyo sa amin ni Lola Carmen. Nais po namin kayo po ay mabigyan ng mga lucky numbers araw-araw. Nang sa ganun po ay mapalad o kaya isa po sa inyo ang talagang palarin. Ano po, kung pwede nga lang lahat tayo manalo eh. Di go lang ng go. Kaya mga kalaki, huwag niyo po agad bibitawan yan na at good luck. Sana po ngayong Ber months, manalo po tayong lahat.